Kalaya, so nandito ako ngayon sa Calumpang, Tayabas. Nabili po kami ng karne. Ayan. So along the highway lang yan guys dito. Ayan, makikita nyo sa daan yan. Ayan po yung mga karne nila. Murang karne. Magkano po ang kilo? Ah, two fifty. Ayan. two fifty ang kilo ng karne nila dito. Merong yempo, pork chop. Merong ano tawag dito? Pata. Guys, along the highway lang to. So pag mulaan kayo, papunta kayo ng dito sa Tayabas kasi Calumpang to. Tapos ito Calumpang dito. Tapos Patayabas dito. Yan, madadaanan niya yan. Yan, yung karne dito mura lang. Dito. Meron din doon. Yan. Alright. So napakamurang karne, two fifty ano lang. two hundred fifty pesos sa amin kasi sa Lucban. Parang nasa three hundred. Kaya dumadayo pa kami dito para lang bumili ng ulam. Ayan, napakamura. Ayan guys. Makikita nyo naman yan guys. Highway lang. Ayan. Kaya minsan traffic dito gawa ng maraming bumibili. Alright. Okay, thank you. Ayan guys, so meron pa rin dito. Oh, ayan. Magkano po ang kilo dito?
Saan? Ha?
Ah,
one fifty ari, Kalinawan.
ah, ito.
two forty sa Atay.
two forty ang atay. Ayan.
one twenty ari.
one fifty ito. Ano po tawag dito?
one twenty. Ah,
Laman loob.
oo.
Laman loob.
Ari, kuhan yung anong tawag dito, Nay? Yung balon, parang balon-balunan. Ito. Ah, oh, ito.
Ah,
Are, one twenty yan.
one twenty.
Pare sa presyo, are, at are.
Balon-balunan daw, one twenty, one forty.
one twenty, sare, kasama are.
Tsaka ito. Ah, kasama yon.
Hmm, one twenty.
Or yun guys, napakamura, di ba? Ayan, yung mga tinda nila dito. Sa may tilapia din. Ayun.
Isang kilo nga pong ano, slice pang tocino.
Pare po laman.
Opo. Ay, slice pong pang tocino.
Ayan. Napakamura ng baboy nila dito. Kuya, ano yung sariling alaga nyo?
Ah, hindi, sa farm yan, binibili namin.
Ah, binibili nyo?
Sa farm, mga sa farm nga ba?
Ah, okay. Araw-araw po may tinda kayo? Ayan, guys. Thank you. What?